O dali, kanta tayo na, kanta.
Ah, tayo na, kanta na. Oh.
Mariel, tayo na to, wala nang posporo. Ano nyo?
Hindi, happy birthday ano?
Hindi ka tayo yan siya. Dali.
Oh, tayo na. Happy birthday
Hindi, ano. Okay, sige na. Happy birthday
To you. Happy birthday.
to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Oh,
Oh, wish, wish, wish.
Wish, anay.
Ano wish mo? To be a...
To be a strong. To be a strong woman.
Woman, the strong and independent woman.
to be a generous city.
To be a strong and independent woman.
Yay! Plakpak! Happy birthday!
Hmm. Happy birthday. Oh, pre na i.
Ha?
Oh, pre, pre. Ikaw gamay.
Pila na si Mama nga twenty na.
Oh, pre no, pre doon nga doon.
Pray na ye.
Pre doon. Oh, mga mamuyo ta, maprihan ta.
Ang inyo stick, kuha niya ang stick.
Oh, ning mga muyo ning. Ah, may gugmaon kag maluluyo namo nga Dios, nagapasalamat kami sing dako nga imo kami gindala diri nga maga-celebrate ng birthday ni Mamang. Bendisyon ni si Mamang kaupod namon kag ang amon nga pagkaon bendisyon ni nga makahatag sing kaayong lawas. Labi na gid sa pagpaubos ang among kaugalingon agod nga ikaw pagkari kami malipayon. Salamat o Dios sa pagsabat mo sa among pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Ayos.
Isa sukahan da.
Ayos.
Ayos na.
Kaya Mark, hindi ba kami tinda doon sa tindahan? Hindi, may maliit lang ng kandila. Hindi pwede, wala. Tingin ka nga doon, Ge. Kahit maliit lang na kandila, may mga tinda yan dito.
Aba kay na may libre.
Oo, ba't di sinama pala doon?
Oh,
Doon ako may barya.
di na ano. Ang baka tala nga.
Pinamaliit ka, mo pinakamaliit.
E barbecue.
<coughs> Yan, galing sa taas, sa pinakabundok yung tubig. Doon na. Yan, sa taas. Ay, mga mga ganyan. Lakas ng agos niya, oh. Galing siya guys doon sa kuan. Pinaka-forest niya. Ano, oh. Doon, oh. Ay, oh, may kuan din sila. Parang sinasala din nila yung mga medyo kuan. Tapos yan, diretso na yan doon sa mga pool sa baba. <coughs> Ba, ang lamig dito. So, ito, ito yung cottage namin. Binigyan yung aso? Kumain na siya? Kukunti lang ata eh. So, ayan. Mamang may dalang bed. Folding bed ha. Pinakain niya yan. Yan guys, na dito. Maganda. Puro puno. Oo, ganun. Parang hilaw naman yan, no? Ibigay mo na sa aso. Hindi naluto. Oh. Yan. Ayan, birthday ni Mamang. Ni Mother. seventy-nine birthday. So, dito na lang siya. Kasi, dinala na lang namin dito maligo. Kaya ang kainan na sila. Yung aso nakikuan din eh. Naki-birthday. Naki-birthday din yung aso. Yan guys. Family. Here in Iloilo. Capiz Iloilo.
Kape?
Oh, Capiz Iloilo.
Pasuhan niya pa karte eh. Akalan niya.
Diyan kagubatan dyan sa likod. Mga forest. Yan. Tapos mga mahogany doon. Yan lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you.